Teenager namatay matapos mabuhusan ng lighter fluid sa lalamunan at sinindihan ng apoy. Isang nineteen-year-old na teenager ang brutal na pinatay sa tahimik na bayan ng Courtland, Mississippi. Nangyari ang krimen Sabado ng gabi at ikinagulat ng maliit na komunidad kung saan may apat na daan at animnapung tao ang naninirahan. December six ng gabi, tinawagan ng nineteen-year-old na si Jessica Chambers ang kanyang ina para sabihing lilinisin niya ang kotse niya at kakain siya sa labas. Nag-I love you siya sa kanyang ina at sinabing hindi siya magtatagal, pero hindi na siya nakauwi. Ayon sa ama ni Chambers, may umatake sa kanyang anak na binuhusan ng lighter fluid ang lalamunan at ilong ng babae bago ito sinindihan ng apoy. Si Chambers din ay may sugat sa kanyang ulo. Natagpuan siya ng isang taong napadaan sa eksena na tumawag sa sheriff's office tungkol sa isang nasusunog na kotse sa Heron Road malapit sa Highway fifty-one. Pagdating ng mga responders, nakita nila si Chambers na nag-aapoy at naglalakad sa kalsada malapit sa nasusunog niyang kotse. Sinugod siya sa ospital pero hindi na siya naligtas. Ayon sa autopsy, si Chambers ay namatay mula sa severe burn sa ninety-eight percent ng kanyang katawan. Sa kanyang huling hininga ay sinubukan niyang sabihin sa mga otoridad kung sino ang pumatay sa kanya, pero wala pa ring naaaresto. Umaasa ang mga investigador na makakatulong ang isang cellphone na natagpuan nila sa eksena. Maraming naglabas ng sama ng loob sa social media gamit ang hashtag na Justice for Jessica.